58 katao ang pinatay kabilang ang ilang mamamahayag sa bayan ng Ampatuan, Maguindanao na ngayon ay Maguindanao del Sur. Ang trahedyang ito ay binansagan ng Committee to Protect Journalists o CPJ na single deadliest event for journalists in history. Itinuturing din ito bilang worst election-related violence sa kasaysayan ng bansa. Ano ang katotohanan sa Maguindanao Massacre? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Mainit ang tunggalian para sa pagkagobernador sa lalawigan ng Maguindanao. Tatakbo noon para sa pagkagobernador si Nooy Buluan Maguindanao Vice Mayor Esmael Mangudadatu. Kalaban si Datu Unsay o Maguindanao Mayor Andal Ampatuan Jr. Si Andal Jr. ay anak ni Nooy Maguindanao Governor Andal Ampatuan Sr. Ang pamilya Ampatuan ang isa sa pinakamalaking political clan sa Maguindanao. Patungo sana noon si Mangudadatu sa Commission on Election o COMELEC Provincial Office sa Shariff Aguak, na ngayon ay bahagi ng Maguindanao del Sur, upang maghain ng kanyang Certificate of Candidacy. Nag-imbita pa siya ng ilang mamamahayag upang i-cover ang kanyang paghahain. Ayon sa mga testigo, tinambangan ng armadong si Ampatuan Jr. ang convoy ni Mangudadatu. Pagkaraan nito'y dinala sila sa isang burol ng Sitio Masalay at doon ay walang habas silang pinagbabaril. Agad na iniutos ni Ampatuan Jr. na ilibing ang mga biktima sa burol gamit ang backhoe na pagmamayari ng provincial government. 58 katawang nasawi kabilang ang asawa ni Mangudadatu na si Jenaline Tiamson Mangudadatu, kapatid ni Mangudadatu, Maguindanao Vice Mayor Eden Mangudadatu, at higit 30 mamamahayag. 6 na sibilyan din ang nadamay. Politika naging motibo ng pamilya Ampatuan sa naganap na massacre. Ayon sa testimonya ni Mangudadatu, makailang beses nang pinapatras ng mga Ampatuan ang kanyang pagtakbo sa Maguindanao. Noong December 4, 2009, idineklara ni Nooy Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang state of martial law sa lalawigan ng Maguindanao. Ang mga Ampatuan ay kilalang kaalyado ni Arroyo. Gumulong ang kaso sa loob ng halos 10 taon. Tinatayang 300 testigo at libo-libong pahina ng mga dokumento ang ginamit na ebidensya. Si Quezon City Regional Trial Court Judge Jocelyn Solis Reyes ang humawak sa binansagang Trial of the Decade. Bukod sa ilang kasapi ng pamilya Ampatuan, dawit din sa kaso ang higit 60 pulis at 90 pa ang sangkot sa krimen. Sa 197 kataong sinampahan ng reklamo, 90 lamang ang nabilanggo kabilang si Ampatuan Jr. 8 sa mga akusadong namatay na at hindi na natapos ang paglilitis.
Kabilang ang ama ng mga Ampatuan na si Andal Ampatuan Sr. Noong December 19, 2019, nang inilabas ni Judge Solis Reyes ang hatol sa kaso, na convict sa 57 counts ng murder ang magkapatid na Datu Andal Jr. at Saldi Ampatuan. Sila ay hinatulan ng reklusyon perpetua. 28 co-accused pa ang nakonvict at nahatulan ng 40 years na pagkakakulong.